Mano ito nordista ano?
May limang piso, pwede na yan. Good morning mga ka-dragon! Yan, for today's video po, kami po ay mangunguha ng ipil-ipil para, para po sa alagang hayop ni Kuya Dan, yung kam- inaalagaan niyang kambing.
Kambing ni Kuya Dan at ni Auntie Ligaya. Charot. <laughs>
At saka natin Gretchen.
Yan siya kasi ang nag-aalaga dun sa ibang kambing na Ate Greta tsaka yung amo niya sa Manuot. Tsaka mamaya guys, magtingin-tingin din tayo ng mahukay nating mga kamuti doon. <laughs> Yung ano, kamuti ni Uncle Nardo.
Magadas-adas tayo.
Ayan, samahan niyo po ulit kami sa panibagong episode na to. Tag-init na.
Pag-init na.
Nagpudutan, aldaw tayo nagsakate. <laughs>
Di ba dapat umaga, te? Oo. Umaga pa naman ah.
Nagsamba kasi tayo eh.
Mas maganda ito.
Ayan, dahil tuyo na yung mga damo sa bundok, kailangan nating magsakate ng pagkain ng mga kambing. Ayan na si Brother Dan. The birthday boy.
Huwag pa kayo sama-sama. Dami-dami din mo.
Kay paano ginapili ng Tiligaya yung maganda?
Oh!
Yung sariwa ang dahon. Mas gusto daw ng kambing.
Gusto pa nga nila yung mga rap.
<laughs> Ayaw niya yung kwan na ma- matay.
Abala ka mo lang, sabi ng pasaon.
Ito pala yung pinatanim na Ate Greta nung, nung nakaraang linggo.
Malinis ah.
Kaya pala halos putol-putol na yung kwan dito eh.
Si Kuya Dan. Si Kuya Dan pala.
Ipil-ipil. <laughs> Araw-araw ba naman nagakuha dito eh?
Ang mga kambing tayo.
Ilang kambing mo, Kuya Dan?
Ilan yun sila? Trese.
Mhm. Dito kahit walang pan eh, dito ko na ilagay para isang talian. May tali ako dito. So, may tali eh. Tubo.
Kung gusto rin ng tao.
Hmm?
Ito pasayang, kuha ka rin ng kahoy.
Ha? At ano mo yung kahoy?
Pangpulpog sa kambing.
Diretso na? Diretso ko dahil. Ito pala may mga bata.
Maubos ko man lang to bago mag anihan.
Tag-ulan. Tag-araw na tag-araw kasi, kaya patay ang mga damo.
Nag-iisa silang kwan eh. Baka mahulog ako dyan.
Sama ko na to dito. Mamaya, doon na kayo magkuha oh, para minsanan yan sa akin. Kulang pa.
Hindi ko kaya ang ko na. Natatakot ako, baka makatalo ako.
Kinukulyo, matan. Yung talbos-talbos, gusto nila yan.
Ito dahil masarap o talbo. Oh, mas madali pa yung kwan. Yung mataba nga lang. Ne? Ha? Yan, ito eh.
Puta! <laughs> Ganun. Ang gaan matanda. Kahit ano na eh. Hindi na yan. Ayos na yan.
Kulang pa yan hanggang hapunan nila.
Oo eh. Oras lang ito nila nangalngalay.
Hindi pa naman yan sila maghinto hanggat may nakikita rin, no?
Matira lang yung kahoy niya, yan oh.
Hindi din na gano'n yun eh.
Pati ganito nakakain nila.
Oo eh, mas gusto pa nga nila yung bunga.
Ay, eto.
Hmm? Gusto pa nga nila baya.
Tagala tayo mo lang dahil ko.
Ang dami naman, ante.
Nga kung kaya nyo masyadong pasanin, kahirap pasanin sa talukan pagmangin.
Hi, ipil-ipil! Hi, ipil-ipil kayo dyan. Ito na lang sa akin, oh.
Malayo pa lang kayo, makita na kayo ng kambing, nagtatakbuhan na sila.
Nakakulong na ba sila?
Hmm.
Sa bagay, kahit pakawalan mo yun, wala man silang makain. Yung magpunta eh sa palay nyo. Kas kada sibuyas.
Yung isa naka, ano yun. Sige, dito lang munang basa doon sa ano, hindi nang basa.
Wala ka, Ate Piling. Ate Piling.
Mm-hmm. Hindi na tayo guyo daw. Hmm, visit ka nga mukhang ka.
Ano eh, ay, nagkuha si Mukang.
Si Mukang.
Ginakain niya.
Kamusta ikaw, Mukang?
Tumukang.
Oh,
Guyo dun na.
Sabi niya si Mama ko ah.
Dito mo yan.
na-miss namin si Mukang. Gutom ikaw. Oh. Wa ka. Takaw mo pala ng ipil-ipil eh. No choice.
Wala namang laman ito, brother.
O, tama na. Bigyan kita ng saba mamaya. Ang ganda na ng sibuyas ni Kuya Dan. At ang tiligaya, oh. Nakatayo na. Yan ang mga kaldeng. Yan, nandito na ang inyong pagkain. Huwag na tayo mag-iyak. Tignan nyo ang itsura ng damo, oh. Patay na.
Sabi natin Ligaya, singkwenta na kambing.
Eh.
Doon banda yung iba. Pero hindi sila magkano, okay.
Ito.
Doon ang kay kay Juby, oh.
Ah, ito yung kila Ate Greta, oh.
Bago yun, yung kapatid niya.
Hmm.
Bago yun yung natira na ginawa ko.
Malay, ba't nag-brand?
Isa. Dati, di ba, anong hindi niya ginapadide ng nanay?
Ah.
Yung isa lang nabuhay.
Parang kalaki ng ganitong ano.
Yun ang kay kay Juby, oh, yung brown na yun.
Kaluwang pala itong binakuran mo dito.
Kasi yung talagang ano.
Two, four, six,
Ubusin na yan?
Wag, itira ko yan sa akin. Ito eh, lagay ko na ito. Bandon, banda sa taas.
quince.
Ilan yung anak nung kay ate lahat?
Balik tatlo.
Tatlo.
Apat na sana yun ay namatay nga yung isa, yung kapatid nito.
Hmm.
Malaki na rin sana ito.
Ay, nagingay mo muna.
Yun, yung ano, kapatid ng kinatay ko, yung
Ginawa ng kulungan.
Nakaya ng ano.
Ano lang na okay lang walang tubig. Kasi takot sila sa tubig. Ay.
<laughs> Ayaw lang nila di mahaligo pero gainom din sila.
<laughs> Maligo. Ang dilim damo ko, siyempre mga damo.
<laughs> Kawawa pag di mag-inom.
Ano, Tita Leg? Napagod ka?
Ilan yung ano dito, turo? Di ba turo ante may sungay? Ay, Batman pala sila may sungay.
Ay, no, may sungay. Lahat man sila.
Paano ang palatandaan ng turo?
Ay, ito pa nga walang sungay, oh. Yung itim.
Ha?
<clears throat> Na malaki.
Ha? Alam mo may suso?
<laughs>
Ha?
Alam mo may suso?
Ano palatandaan ng lalaki ante? Bukod sa are.
Ito. Walang sungay.
Ha?
Mayroon yata.
Ay.
Mayroon. Nakita mo man yung kanya, titi niya, ay yung ukol-ukol.
Yan, oh, walang sungay. Ito nga yun. Yung sabi ko walang sungay.
Saan ang babae yan? Ay, ito.
Kasi ang babae.
Parang patupa na rin yung kanya, oh.
Ito o babae ito o. Itong itim.
Buhok. Pakulot.
Ito, babae ko. Maliit. Ito ang lalaki ko. Ano?
Yan, nagasugat.
Yan ang lalaki, yung may rating.
Sa yung rating niya.
Diyan sa baba.
Ah, yun. Sa ilalim. Yung kubo ni Kuya Dan.
Ito yung kubo ni Kuya Dan na naging pastulan na ng kambing. Naging bahay ng kambing. Ayan ang sibuyas nila ni Auntie Ligaya. Nakatayo na, ang ganda.
Sana, oh. Doon nga ako nagdanong banda.
Nagapalastog na rin yung sibuyas nyo ah.
Ha?
Nax.
Nag nagapalastog na rin, ah.
May ilalastog na rin ah.
Wala akong sinasabi. Wala, maganda na.
Pero ako pa tapos na.
Siya lang natin di pag
Oo. Pag wala na, wala nang nahurig lang.
Tapos lang sila.
Parang buntis to oh. Buntis tantay.
Wala itim?
Oo. Laki ng tiyan.
Parang malaki na ng kwan. Yeah. Parang ganyan man halos lahat yung kwan nila, oh.
Kulay itim ba yung kanya? Yung kilate?
Ate Kitchen.
Yun naman guys, oh, kawawa sila kasi patay talaga yung kwan nila.
Tuyot na tuyot.
Tuyot na tuyot ang kanilang paligid. Kulang na lang akyatin nila yung akasya na yun at kunin yung dahon. <laughs> Kapag nakakaakyat lang yung kambing na yan, ay talagang kalayatin nila yung puno na yan.
Ubus yan eh, no? Mga ubus nila ng iyo. Ayun na yung tubig nyo! Inom na kayo!
Kakali naman sa may sabot ah. Maminsan din now.
Me!
Kulang.
Kulang yung gigsakati nyo.
Ay, nila digoy ko.
Magbalik pa kayo.
Ay, kaya nila digoy ko na ibusa. Ako na bata.
Naka yung pabo nga nila, ante, may kon na, may itlog.
Hmm. Ako pisa pa yun.
Kalalaki pala yon.
Ano, kulang pa? Mamayang hapon daw ulit. Sabi ni Boss Dan.
Yan nga, oh, ano mo, masulog na yan yung bundok.
Ay guys, try natin maghukay ng kalapay kalabasa, kamote. Kung may mabili tayong kamote.
Wow! Ang gaganda ng sibuyas.
Kakainggit ang kanilang mga sibu.
Ay, natuyo. Hindi ka pala siwang to, oh.
Guys, may nakitang ararawan si Gigi.
<laughs> Kaso iisa lang.
Kaya lang isa lang. Ayan.
Ayun, yun, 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 yun. Oh.
Diba? Isa lang man.
Bigay ko nga kanti pasing prito niya.
Hayaan mo na dyan, iwanan mo na.
Kaya nga.
Para magdami. Lakas ng tubig, oh.
Sibuyas.
Puro sibuyas, sibuyas.
Buti na lang nagtanim tayo para hindi tayo nakaka-nakikisana all.
Pinapamala ko ito. Hindi.
Dapat to araruhin nila. Yan, kung matatandaan nyo mga ka-dragon, ito yung hindi nila kami pinagtanim. Kami lang yung namudmud ng mga ano galay, pero mga lalaki yung nagtanim. Yan, tignan natin kung walang bitak yung kanilang kamote. Sabi kasi nila, pag babae magkabitak daw.
Kunti pa oh.
Hindi, hindi naman lahat.
Yung mayroon. Yung bitak mayroon oh.
Hindi nagagawin na. Hindi lang ko.
Ayan, ante, oh.
Kalak kalaki.
Galang-galangan.
Pahaba.
Hmm.
Lalaki talaga nagtanim. Walang bitak. Mm.
Ay, nakuha kanto.
Kalaki yan ah.
Ah, malaki ah.
No? Mayat man.
Yung may bitak ko na agad. Pinali ka bitak na ko.
Sumadi din ko alam sa paggalayan dito sa ko.
Ganda ng kamote dito, no? Nakado din antipasing, ah. Yung kuha ni G J, oh.
<laughs> Ito pa lang.
Nahukay niya.
Unang-una na nga lang. Ito pa.
Bitlog.
Aha? Ha?
Ah, natusok man, te.
Na, na. Na.
Alam mo ko gani.
Abi dabitak na.
Hmm, ay, bitak na ako.
Nalaing, agbirok ng tipasing.
Abi na bitak.
Ito mo, oh, nakada nakadami na siya.
Ate bitak kasi na.
Dami nating na-harvest. Ilang kilo kayo ito?
Siguro may isa't kalahati. Mabigat na. Na, hindi naman nagpawat yung isa.
Ilabas ang baboy. At nang mahati-hati.
Ha?
Binili namin yan. Langka.
Ah.
Kamote din. Isahog natin sa bilo-bilo ni Kuya Dan. Birthday niya eh.
Walang katapos ang birthday. Hanggang di natatapos ang January.
Araw-araw birthday?
Bakit ng kanilang ano oh?
Birthday.
Nyug. Naubos niyo na yung kwan? Apa?
Para.
Para? Apa.
Wala na eh. Ayan yung mga pinagkuhanan nila oh.
Binayin mo na, Jay.
Ito na eh.
Ikaw na, ikaw na nakasama dyan.
Noy. Oh, kinyayo. Kinyami. Kinya.
Talutay lang, ada kanya ni Ayang.
Much, much, much later.
Ayan guys, tignan natin yung niluto ni Ate Unsang na bilo-bilo.
Natali ko ninyo.
Nahanda ni Kuya Dan. Sarap po. Actually guys, nakapag ano na si Kuya Dan, naka-celebrate na nung kailan ba ante?
twenty-three.
twenty-three. Sinabay niya sa birthday ng anak niya. Nagkatay siya ng kambing.
Tapos
Hindi lang namin na-vlog kasi nga ano, busy kami ni Gigi nagpatubig. Maghapon kami nagpatubig. Kaya nakikain na lang kami. Eh, masanay. Nagkain pa kayong tanghalian?
Hindi lang.
Ako rin, ito na lang tanghalian ko.
Yan ang kanin namin. Pagkain.
Nakadami man tante. Yan ang ating birthday boy, si Kuya Dan. Ilang taon ka na, Kuya Dan?
Kung matuloy, kung matuloy sa thirty, thirty-six.
Ano ba ikaw? <laughs> thirty-six.
thirty-six.
Batang bata.
Ano?
Oh, na yun ha?
Ay, wala nang tulong yan.
Ag-ag lang rin ako yan. Tapos ko na nga.
Ang ulam niyan, tay?
Nagabrawa.
Si J J nakatulog na.
Kabraw ka pa?
Hmm, kamote. Wow, tinapa.
Merienda tayo, guys.
Dala ka sana.
Maagang merienda.
Marami.
Kunti nga lang yun.
So,
Hindi na sinibalot ako. Nilalong ko ng kamote.
nasandok mo yung malaking kuan kay Danyam.
Saan? Ta?
Hindi mo pa iniiwan sa bangka.
Mm-hmm.
Si Ante ang nagkuhan?
Yung malalaki, iiwan nyo kay Danyam. <laughs> Trabaho niya yan.
Ano bakit?
Siya ang naggawa niya.
Hindi natin mo pa.
Kanya daw.
Ano, kagkat natin.
Masadot gaya man.
Sa mag-isog na mo lang.
Tagal-tagal pa yung kunana at tayo naiinip na sa akin.
Okay na, magawa ko ng akin.
Hindi mo pinilay.
Kaya inuna ko yan, yung lagay eh.
Init.
Kulang ang ano.
Doon sa pay mo na yapan din ni bili na dadaktal.
Kala nila kuan, sahog. Hindi pa magaling ubo ko, kain na naman ako.
Oh, marog. Ah, wah.
Kahit ako ito na gusto ko.
Ta, kitang pa.